Magsisimula ang pelikula nang ipakilala sa atin ang ating bida na si Elisabeth Sparkle. Siya ay isang singkwenta anyos na aktres na nakamit ang mahusay na tagumpay sa kanyang larangan at nanalo pa sa isang Oscar. Gayunpaman, ang mga araw ng kasikatan ay unti-unting natatapos dahil hindi na siya nagtataglay ng batang mukha na dati niyang taglay. Sa kabila ng kanyang edad, si Elisabeth ay maganda pa rin ang pisikal na anyo at kasalukuyang nagho-host ng isang sikat na morning aerobics program. Isang araw, pagkatapos ng kanyang karaniwang programa, gusto ni Elisabeth na magpakalma ng sarili ngunit nakita niya na inaayos ang C R ng mga babae. Dahil kinakailangan na niyang mag-C R, pumasok siya sa loob ng banyo ng mga lalaki at pumasok sa isang cubicle. Habang nasa loob, hindi sinasadyang narinig ni Elisabeth ang kanyang producer na si Harvey, na may kausap sa telepono. Nagsimula siyang magbanggit ng masasakit na salita sa kanyang kausap tungkol kay Elisabeth, na sinasabing mukha na siyang lola at kinakailangan ng palitan ng mas batang babae. Nang marinig ito, ang ating bida ay nabigla at labis na nalungkot. Nang makalipas ang ilang sandali, nakita natin sina Elisabeth at Harvey na kumakain sa restaurant, kung saan si Harvey ay ngumunguya sa isang nakakadiring paraan. Habang kumakain, sinabi ni Harvey na kailangan niyang ibigay sa madla ang gusto nila at casual na binanggit na balak niyang tanggalin si Elisabeth. Ikinawasak ito ng damdamin ni Elisabeth kaya umalis siya nang walang sinasabi. Habang pauwi, napansin niya ang ilang manggagawa na sinisira ang billboard na may larawan niya. Sumama ng sobra ang kanyang loob kaya nawalan siya ng focus at nabunggo ang kanyang sasakyan. Maya-maya ay nagising si Elisabeth sa isang ospital nang walang anumang sugat. Sinabi ng doktor sa kanya na ang kanyang asawa ay isang malaking tagapaghanga niya, ngunit ang bigong aktres ay hindi mapigilan ang kanyang mga luha. Nakita siya ng isang kaakit-akit na lalaking nurse na lumapit sa kanya at sinubukan siyang aliwin. Sinuri ng nurse ang likod ni Elisabeth nang may interes at ibinulong sa kanya na magaling siyang aktres. Pagkatapos ay ibinalik niya ang kanyang jacket at tiniyak sa kanya na siya ay ayos lang. Sa pakikipag-ugnayang ito, napansin ni Elisabeth ang isang kakaibang birthmark sa kanyang kamay. Pagkalipas ng ilang sandali ay umalis siya sa ospital at natuklasan niya ang isang U S B drive sa kanyang jacket. Dito ay may pangungusap na sinasabing binago nito ang buhay ko. Pag-uwi, isinaksak niya ang U S B sa kanyang T V at lumabas ang isang advertisement para sa isang produkto na tinatawag na The Substance. Pangako ng produkto na makakalikha ito ng perpektong clone ng isang tao, isang mas bata at pinahusay na bersyon. Ang advertisement ay nagsasaad na ang parehong mga bersyon ay magiging isang tao, at dapat makipagpalitan ng isa sa bawat bersyon tuwing lumilipas ang pitong araw. Noong una, naisip ni Elisabeth na walang katotohanan ang ideya at itinapon ang U S B drive sa basurahan. Gayunpaman matapos itong pag-isipan, kinuha niya ito at tinawagan ang numerong nakasulat sa likod nito. Binati siya ng operator at sinabi niya na gusto niyang umorder ng The Substance. Hiningi ng operator ang kanyang address, kahit natatakot ay binigay niya ang kanyang address.
Pagkatapos nito, binanggit ng operator sa kanya ang isang lokasyon at biglang ibinaba ang tawag ng walang sabi. Kinaumagahan, nakatanggap si Elisabeth ng isang keycard na may numerong limandaan at tatlo. Agad siyang pumunta sa address na ibinigay ng operator at nakarating sa isang madilim na eskinita. Gamit ang keycard, binuksan niya ang gate at pumasok sa isang malinis na silid na puno ng mga locker. Pagkatapos ay binuksan niya ang locker na may nakalagay na limandaan at tatlo at kinuha ang isang package mula sa loob. Nang nakauwi, nainip si Elisabeth kaya mabilis na binuksan ang package. Sa loob ay nakita niya ang ilang produkto na maayos na nakalagay kabilang na ang isang activator, stabilizer, switch kit, at pagkain para sa parehong bersyon. Mayroon din mga tagubilin na nagsasabi na ang stabilizer ay dapat iturok ng matandang bersyon sa sarili araw-araw. Ang pinakamahalaga sa mga tagubilin ay ang dalawang bersyon ay kailangan humalili tuwing pitong araw, at dapat lagi nilang tandaan na sila ay iisa lamang. Pagkatapos ng ilang sandali, pumunta si Elisabeth sa banyo at nag-inject ng isang activator sa sarili. Ito ay naging sanhi ng pagkahati ng kanyang mga mata kaya siya ay sumigaw sa sakit habang nagsisimulang magkasugat ang kanyang likod. Hindi nagtagal ay nawalan siya ng malay, at nakita natin ang pangalawang bersyon na lumabas mula sa kanyang likuran. Ito ay mas bata at kaakit-akit na bersyon ni Elisabeth. Mukhang naiintindihan niya kung ano ang nangyari, kaya mabilis niyang tinahi ang likod ng nakatatandang Elisabeth. Ilang sandali pa, naligo ang dalaga at siya ay nahihilo kaya nagsimulang magkaroon ng nosebleed. Napagtanto niya na mayroon siyang kailangan sundin na mga tagubilin kung hindi ay mamamatay siya. Kaya naman, mabilis siyang nag-extract ng stabilizer mula sa likod ni Elisabeth at itinurok ito sa sarili, na nagpaayos ng kanyang pakiramdam. Kinabukasan, nakita ng dalaga ang isang patalastas sa pahayagang inilagay ni Harvey, na naghahanap ng mga bata at kaakit-akit na babae. Nagpasya siyang subukan pumasok dito at hindi nagtagal ay nakarating siya sa audition na nakasuot ng swimsuit. Sa audition, nagpakita siya ng isang nakamamanghang aerobics at ipinakilala ang kanyang sarili bilang So na nagpahanga sa mga judges. Nakuha rin agad ni So ang atensyon ni Harvey at mukhang nabighani siya sa kagandahan niya, kaya kinuha siya para sa aerobics show. Pagkatapos ay pinaalam sa kanya ni Sue na hindi siya available sa mga susunod na linggo dahil kailangan niyang alagaan ang kanyang ina na may sakit. Gayunpaman, ang bastos na producer ay ayaw na mawala siya kaya pumayag siyang i-adjust ang kanyang schedule. Kinabukasan, may photoshoot si Sue, pagkatapos ay nag-adorno ang mga billboard na nagtatampok ng kanyang imahe sa mga lansangan. Pagkatapos ay ginugugol niya ang natitirang bahagi ng linggo sa pag-e-ensayo at pag-update ng kanyang wardrobe. Gayunpaman, malapit nang matapos ang linggo at ayon sa mga patakaran dapat nilang respetuhin ang oras ng isa't isa kaya tumungo siya sa banyo at nakipagpalit kay Elisabeth gamit ang switching kit. Ilang sandali pa, nahimatay siya habang sa wakas ay nagising si Elisabeth.
Ang matandang babae ay nalilitong makita ang dalaga, ngunit pagtapos ng ilang sandali, napagtanto niya na ito ang kanyang mas bata na bersyon. Kinabukasan, pumasok si Elisabeth sa trabaho ngunit casual na ipinaalam ni Harvey sa kanya na napalitan na siya. Nagalit si Sue sa una pero medyo gumaan ang pakiramdam niya nang malaman niya na ang kapalit niya ay walang iba kundi si Sue. Kasunod nito, naging mapurol ang kanyang mga araw, at ginugugol niya ang kanyang oras sa pag-i-schedule ng paglipat ng malay, panonood ng T V at pagkuha ng refill kit ng substance para sa mga susunod na linggo. Halos mawala na ng gana si Elisabeth na mabuhay, at ang tanging inaalala niya ay ang kanyang katanyagan lamang. Pagkatapos ng isang linggo, nagising si Sue na sabik na sabik. Ginugugol niya ang kanyang mga araw sa paggawa ng mga photoshoot at paglabas sa mga high-profile na patalastas. Isang araw, nag-uwi si Sue ng isang binata at nagsimulang maglambingan sa sala. Sa ilang sandali pa, bigla siyang nakaramdam ng pagdurugo ng ilong at naalala niyang oras na upang lumipat ng bersyon. Pagkatapos ay kumuha ng stabilizing na likido at kumuha ng mas maraming likido mula sa kanyang katawan nang hindi iniisip ang mga kahihinatnan. Sa wakas ay maayos na ang kanyang pakiramdam at bumalik siya para ipagpatuloy ang kanyang pakikipagkulitan sa binata. Kinaumagahan, nang magising si Elisabeth, natakot siyang makita ang isa sa kanyang mga daliri ay nabubulok. Dahil sa gulat, agad niyang tinawagan ang operator at ipinaalam na si Sue ay inabuso ang kanyang oras at ngayon ang kanyang daliri ay nabulok. Tinanong niya kung paano ibalik sa dati ang kanyang daliri, ngunit ang lalaki ay sumagot na ang dalawa ay dapat na sumunod sa mga patakaran at respetuhin ang paglipat ng mga katawan. Sinabi niya sa kanya na walang paraan upang ayusin ang kanyang daliri at pinapaalalahanan silang maging mas maingat mula ngayon. Maya-maya, nagtungo si Elisabeth sa isang coffee shop, kung saan ang isang matandang lalaki ay patuloy na nakatitig sa kanya. Hindi nagtagal ay napansin niya na ang lalaki ay may parehong birthmark sa kanyang kamay na katulad sa lalaking nurse na gumamot sa kanya sa ospital. Makalipas ang ilang sandali, nahulog ang mga bagay sa kanyang bulsa, at nakita ni Elisabeth ang isang keycard na may nakalagay na dalawang daan at tatlo, na mukhang tulad ng sa kanya. Napagtanto niya na ang nurse mula sa ospital ay naging matandang lalaki. Casual niyang tinanong kung kumusta siya, at sumagot si Elisabeth na ayos lang siya. Inihayag ng lalaki na sa lalong madaling panahon, ang kanilang mga kahaliling bersyon ay magsisimulang ubusin sila, at mas magiging mahirap tandaan kung sino ang may karapatang manatili sa mundo. Pagkatapos ay tinanong si Elisabeth kung nagsimula na bang kainin siya ng kanyang nakababatang bersyon. Gayunpaman, si Elisabeth ay natakot na sumagot at dali-daling lumabas ng kafe. Sa mga sumunod na linggo, mas sumikat si Sue na mabilis na naging numero unong bituin sa bansa.
Isang araw, ipinaalam sa kanya ni Harvey na mula nang sumali siya sa show, ang ratings nila ay mabilis na tumataas. Kaya naman, gusto na ngayon ng T V channel na i-host niya ang programa ng bagong taon sa susunod na buwan. Tuwang-tuwa si Sue sa pagkakataon at handang gawin ang lahat para matuloy ito. Bilang resulta, nagsimula siyang kumuha ng dagdag na oras mula sa matandang Elisabeth. Dahil dito si Elisabeth ay tumanda ng husto, na ang karamihan sa mga bahagi ng kanyang katawan ay nagsisimula ng mabulok. Ang kanyang buhok at ngipin ay nagsimulang malaglag at mukhang mahigit isang siglo na ang edad niya. Sinusubukan niyang magreklamo sa operator, ngunit sinabi niya sa kanya na problema nilang lutasin ito ng mag-isa. Sinabi ng lalaki na maaari niyang tapusin ito sa anumang oras, ngunit ayaw ding isuko ni Elisabeth ang napakagandang pangalawang bersyon ng kanyang sarili. Sa mga sumunod na linggo, si Elisabeth ay nahihilo sa labis na pag-inom at labis na pagkain habang kumakain ang kanyang mga malay na araw. Isang bigong Sue ang nagreklamo sa operator tungkol sa mga ugali ng matandang babae habang siya ay kailangang magtrabaho ng husto sa buong linggo. Sinasabi niya na kailangan niya ng mas maraming oras para sa kanyang sarili, ngunit muling ipinaalala ng lalaki sa kanya na dapat nilang igalang ang balanse at sa kabila ng dalawang katawan, iisang tao pa rin sila. Isang araw, nalampasan ni Sue ang lahat ng limitasyon at kumuha ng malaking halaga ng likido mula kay Elisabeth. Pagkatapos siya ay maingat na iniimbak ito sa ilang mga tubo at nagpasya na antalahin ang pagpapalit ng katawan para sa bilang hanggat maaari. Pagkalipas ng tatlong buwan ay makikita natin si Sue kasama ang kanyang kasintahan sa isang apartment kung saan natutuwa silang nalaman na ang pinakaabangan nilang programa sa bagong taon ay ipapalabas na kinabukasan. Sa kritikal na sandali na ito, dumudugo ang ilong ni Sue at nakaramdam ng matinding sakit. Pumunta siya sa apartment upang maglagay ng ilang likido ngunit sa kasamaang palad ay natuklasan niya na nagamit na niya ang lahat ng ito. Sa gulat, tinawagan ni Sue ang operator at humingi ng karagdagang likido. Gayunpaman, tumugon siya na si Elisabeth lang ang tanging mapagkukunan, at kailangan nilang lumipat ng katawan upang mapunan muli ang supply. Ipinaliwanag ni Sue na mayroon siyang isang mahalagang kaganapan bukas, ngunit tumanggi ang operator na makinig sa kanyang pagdaldal at ibinaba ang tawag. Gamit ang huli niyang lakas, gumapang si Sue papunta kay Elisabeth at pagkatapos ay tumungo siya sa banyo upang simulan ang proseso ng pagpapalit ng katawan. Samantala, ang kanyang kasintahan ay nakarinig ng mga ingay na nagmumula sa labas at nagtatanong kung ayos lang siya. Sa panahong ito, nagising na si Elisabeth, ngayon ay isang nakakatawang nilalang na may maling hugis na umbok. Sigaw niya sa kanya upang umalis sa kanyang apartment, at marinig ang isang nakakatakot na boses, ang lalaki ay tumakbo palayo sa takot. Pagkatapos, tiningnan ni Elisabeth ang sarili sa salamin at natakot sa kanyang kakatwang hitsura.
Agad niyang tinawagan ang operator at sinabing gusto niyang ihinto ang karanasan. Sumagot ang lalaki na ihahatid nila ang termination kit sa kanyang locker, pagkatapos ay ibinaba ang tawag. Kinaumagahan, pumunta si Elisabeth sa locker room at kinuha ang huling batch. Nung nakauwi, kinaladkad niya ang walang malay na katawan ni Sue sa sala. Binuksan niya ang pakete at naghanda na iturok ang termination fluid sa dalaga. Ngunit sa oras na iyon ay napansin niya ang isang bouquet na ipinadala para kay Sue, kasama ang isang sulat ng pag-ibig para sa gabing ito. Nakonsensya si Elisabeth, kaya nagbago ang isip niya na sa halip ay sinubukan niyang buhayin ang dalaga. Sa sandaling iyon, nagising si Sue, at lumabas na ang half-injected termination serum ay nagdulot ng glitch na nagpapahintulot sa kanilang dalawa na magkamalay. Napansin ni Sue ang kalahating laman na serum at mabilis na napagtanto kung ano ang plano ni Elisabeth. Dahil galit na galit, inatake niya ang matandang babae ng may brutal na puwersa. Pagkatapos ng mahaba at marahas na pakikibaka, sa wakas ay nagtagumpay si Sue na madaig si Elisabeth at binugbog siya hanggang mamatay. Kasunod nito, naghahanda siya para sa kanyang importanteng gabi, na hindi nakakaramdam ng pagsisisi o pagkakasala sa kanyang mga aksyon. Sa gabi, dumalo siya sa pagtatanghal ng bisperas ng bagong taon, kung saan siya ay nakadamit ng isang napakagandang gown. Mukhang maayos ang lahat, ngunit wala siyang pampakalma, kailangan ng likido upang mapanatili ang kanyang kondisyon. Bilang resulta, si Sue ay nagsimulang makaramdam ng malalang sakit. Nagmamadali siyang pumunta sa banyo kung saan nagulat siya nang mapansin niyang nagsisimula ng malaglag ang kanyang mga ngipin. Sinubukan ni Sue na huwag pansinin ito dahil ito ang pinakaimportanteng gabi ng kanyang buhay. Gayunpaman, habang nasa elevator, napansin niyang natanggal ang kanyang mga kuko, at biglang nalaglag ang kanyang tenga. Dahil sa gulat, nagmadaling umuwi si Sue, kung saan nakahanap siya ng natitirang activator serum na ginawa ni Elisabeth. Ginamit niya ito upang lumikha sa kanya. Dahil ito ay isang napakahalagang gabi para sa kanya, iniksyon niya ang sarili nito, sa paniniwalang makakatulong ito sa kanya na lumikha ng isa pang katawan na bata. Nawalan ng malay si Sue, ngunit sa halip na isang magandang babae, isang kakaibang masa na parang laman ang sumabog mula sa kanyang likod. Ang namutate na entity na ito ay isang kakatwa, hybridized na kasuklam-suklam na pinaghalo ang mga katangian ni Elisabeth at Sue. Mukhang nakakatakot, na may maraming mata at braso at maging ang mukha ni Elisabeth na nakausli sa likod nito. Sa kabila ng kanyang kalagayan, nagpasya si Elisa Sue na dumalo sa kaganapan at isinuot nila ang damit na suot si Sue. Pagkatapos ay ginupit niya ang mukha ni Elisabeth mula sa malaking larawan, at nilagyan ito ng kolorete, at isinuot ito para matakpan ang nakakatakot na mukha. Sumunod, itinusok niya sa kanyang tenga ang mga alahas na diamante sa pangit na laman at inayos ang kanyang buhok, na halos ilang hibla lamang. Dahil masaya sa kanyang ginawa, nagmadali siyang pumunta sa kaganapan, at handang mag-host ng pagdiriwang ng bisperas ng bagong taon.
Pagkatapos ay dumating siya sa kaganapan kung saan ang lahat ay sabik na naghihintay sa pagdating ni So. Gayunpaman, sa halip na siya ang makita, ang nakakakilabot na nilalang ay lumitaw na nakasuot ng mukha ni Elisabeth bilang isang maskara, na ikinagulat ng lahat. Nagsisimula siyang magsalita sa madla, ngunit makalipas ang ilang segundo nahulog ang kanyang maskara. Habang nakikita ng mga tao ang kanyang nakakatakot na mukha, nagsigawan sila na parang nasa impyerno, at sinimulan nila siyang tawaging halimaw. Karamihan sa kanila ay tumatakas sa takot, ngunit isang ginoo ang may hawak ng baseball bat at tinamaan ang ulo ni Elisa So na naging sanhi ng pagsabog ng kanyang katawan. Ngunit kahit na pinugutan siya ng ulo, siya ay muling bumubuo at nagbago sa isang mas baluktot na anyo. Sa huling eksena, makikita si Elisa So na sa wakas ay nakatakas mula sa teatro. Hindi nagtagal ay natisod siya sa kalye, dahilan para sumabog ang buong katawan niya. Humiwalay ang mukha ni Elisabeth sa nawasak na katawan ngunit patuloy siyang gumagapang. Sa bandang huli, nakahanap ito ng pahingahang lugar, na siyang bituin ni Elisabeth Sparkle sa Hollywood Walk of Fame. Habang nakatingin siya sa kalangitan sa gabi, naalala niya ang mga araw ng katanyagan niya bago siya ganap na natutunaw. Kinaumagahan, pagkatapos linisin ng janitor ang kalat, isang bitak at kupas na bituin na lamang ang natitira kay Elisabeth. Salamat sa panonood at pagsuporta. Upang maging updated kayo sa aming mga movie recap, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Babush!